Hello mga tol, magandang araw sa ating lahat. Mga araw na ito mga tol ay na bad trip talaga ako. Kasi nasira ba naman yung ano natin, yung tripod natin na ginagamit pang vlogging yan, oh. Papakita ko sa inyo mga tol ha. Ayan mga tol, oh. Ito kasi yan yung tripod ko. Tapos ang tripod na ito, yung clip niya ay hindi ko ginamit. Itong ginamit kong clip kasi ito yung matibay at saka hindi siya nauuga. Ang clip kasi na ito mga tol ay sa monopod natin to. Kaso nga lang nasira siya oh. Pilit ko siyang ayusin pero di ko na siya maayos kasi nabali na talaga to. Ito, nabali na talaga. Yan. Dati kasi nabasag ito. Ito dati yung nabasag. Kaso dinikit ko lang ng shoes glue is okay na. Nagamit pa natin ng mga isang taon. 2023 yun eh. Mga kulang-kulang isang taon. Tapos ngayon nabasag na naman siya. Hindi na natin madikit mga tol kasi oh, tingnan nyo. Hindi, wala nang pag-asa. Napaka bad trip mga tol. Wala na tayong magagamit pang vlog natin. Pero isang good news mga tol, nakabili tayo sa Lazada ng clip. Yan oh. Clip niya nabili natin sa Lazada. Bubuksan lang natin mga tol ha. Titingnan natin mga tol at saka i-review na din natin itong clip na ano na binili ko kanina. Kanina lang dumating. Kasi wala na tayong magagamit eh. Yan, binutasan ko na yan. Oh, ito na yung nabili ko. Kumuha ako ng magkakapareho. Parang magkakapareho siya. Oh. Yan mga tol oh. Ito na yung ididikit natin dyan. Ilalagay natin dyan. Para matuloy-tuloy yung vlog natin. Mahirap pala maggawa no pag isang kamay lang. Yan, subukan natin yan na isang kamay lang. Hirap kasi mga tol pag wala tayong tripod. Kasi hindi natin naiiwan, hindi natin natatayo yung cellphone natin kapag gusto natin mag-vlog. Yan. Okay naman pala mga tol. At ikakabit lang natin to. Oh, ayan, nakakabit na siya mga tol. Ganito na yung setup niya mga tol kapag nakakabit na siya sa ating maliit na tripod. Okay siya mga tol, matibay. Ito na yung ginagamit natin mga tol na tripod yan. Nakalagay na yan siya sa tripod. Makakapag-vlog na tayo nito. At saka ang halaga nga pala nito mga tol is nasa 63 pesos. Eh, nakalagay kasi doon sa ano niya, sa price niya doon, 23 lang siya. Pero kasali na yung shipping fees, nasa 63 pesos. Kanina lang dumating mga tol. Maraming salamat mga tol sa panonood ng ating video, sa ating mga walang kwentang video. <sighs> Pambira naman, kahit ganitong klaseng content sinusubukan natin. Pero mga tol, kahit ganito lang yung klaseng content na ito, pero pag may maraming manood, subok lang tayo ng subok kasi hindi natin alam kung kailan magba-viral. Kasi noong nakaraang araw, Nag-upload lang ako, nagsasalita lang ako nang nag-upload. Wala akong ginawa, nagsasalita lang. Pero nung in-upload ko siya, umani siya ng 100 views sa isang araw lang. O, di ba? Laking tulong din. Kaya ito, susubukan din natin, baka mag-ani din ng maraming views. O kaya, kahit 100 views lang, is malaking tulong na yun. Maraming salamat mga tol sa panonood ng ating video.